Papakilala ko lang yung aking uh, Aglaonema Red Lips or Chinese Evergreen. Ayan. Narepot ko siya guys kasi nga last week, 'di ba, nakabili ako ng plants at hindi ko siya nairepot dahil naubusan nga ako ng pot. At ito na nga, dumating na, kaya i-repot na natin. Ito yung nabili kong mura lang kasi na nasunog siya ng araw. So, ang gamit ko dito ang potting mix again guys is Morn Rice Hull. Ayan, naglagay pa rin ako ng ano, uh, konting soil lang kasi ito yung gustong-gusto ni Aglaonema, yung uh, mabuhaghag yung kanyang uh, soil. Pansin nyo naman guys, sobrang haba ng kanyang roots. Hindi ko na nga tinanggal kasi sanay naman na ako na kapag nirepot ko yung plants, mas okay sa akin na hindi ko nga binabawasan. Kaya, ayan lang ginagawa ko. Dinidiin ko lang para kapag nagdilig tayo, hindi agad bababa yung ating soil at hindi uh, matutumba yung ating halaman. Ito na guys yung pangatlong pot. Pansin nyo ang haba niya, pero may gagawin tayo dyan mamaya-maya lang. Ayan, sinasalinan ko na sila ng soil. Ginamit ko na nga yung pot para mapabilis yung ating pagrepot. Ayan. Nakita nyo ba guys, merong mga tuldok-tuldok. Ayan. Tutubuin guys. So, ang gagawin natin, dahil mahaba na nga siya at hindi naman siya ganun kalago, ay ikakat natin siya. Ayan. Actually guys, madali lang naman tumubo to, almost two to three weeks. Tutubo lang din naman yan. Yan, cut natin. I-make sure lang natin guys na huwag natin makat ayang may uh, bukol na yan kasi tutubo. Diyan siya magkakaroon ng babies. Ayan. Siguro tatlong cut yung gagawin ko kasi nga uh, medyo mahaba siya. Ayan. Tusok lang natin to sa tabi para mas maganda siya tingnan. At paikot na rin natin yung nakat natin para kapag ayan tumubo, mas malago nga siya tingnan. Ganun lang guys yung gagawin natin. Sobrang dali i-propagate ni Aglaonema. Kaya huwag kayong matakot. At pagkatapos natin ng repot, huwag natin paarawan guys. Shaded area. Morning sunlight, pwede siya, pero huwag natin siyang ibilad sa araw dahil ayaw na ayaw yun ni Aglaonema. Uh, yun lang guys, and thank you for watching. Bye!